Naging viral ang video na ito ng isang guro habang pinapagalitan umano ang kanyang mga estudyante.
Ang kakapal ng mga mukha nyo! Hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad niyong wala pa namang nararating sa buhay.
May mga pumabor, may mga bumatikos. Ano ba ang tamang pagdisiplina sa mga bata? Yan ang pag-uusapan ni Doc Anna kasama si Dr. Joanna Herrera, ang co-author ng Thrive, A Parent's Journey to Resilience.
Hello mga kapuso! Ako si Dr. Anna Tuazon, ang inyong kakwentuhan na psychologist sa ShareKoLang. Bilang magulang, responsibilidad nating gabayan at disiplinahin ang ating mga anak para ituwid ang kanilang mga pagkakamaling nagawa. Kaya naman tinanong namin kayo kung paano nyo nga ba didisiplina ang inyong mga anak. Pag-uusapan natin ang inyong mga shinare kasama ang licensed psychologist na si Dr. Joanna Herrera na co-author din ng parenting book na Thrive, A Parent's Journey to Resilience. Hello, Dr. Joanna! Welcome to Share Ko Lang!
Hello. Hello, Doc Anna. It's so wonderful to be here with you.
So, pag-usapan natin kasi may nag-viral na video, di ba?
Mm.
Yung isang teacher na naninermon ng mga estudyante sa TikTok, di ba?
Mm. Yes.
And I alam ko, napanood mo na yon. Meron ka bang mga initial, mga thoughts about that? Kasi actually, nung napanood ko siya, parang sa akin actually, parang, sabi ko, naku, kailangan tulungan tong teacher na to. Parang hindi na siya regulated.
Exactly.
At the same time, nagulat ako sa mga comments kasi marami talagang pumanig sa kanya in a sense, para sa kanila, hindi yon dysregulation. At disiplina daw yon.
Hmm.
Bakit ganon?
Mm.
Bakit kinakastiga daw yung teacher? Eh, nandidisiplina lang.
Mm.
So I'm curious as a fellow psychologist, no? Ano yung thoughts mo around that video?
Mm, hmm. Oo. Actually pareho tayo ng immediate reaction, Doc Anna. Naku, may burnout itong teacher na 'to, 'no? Kailangan din niya ng support, kailangan din niya ng pag-aalaga, self-care. So naintindihan natin 'yon. Kaya nga bilang magulang sinasabi natin, umuuwi ang disiplina sa self-care kasi kung burnout ka, mahirap mahirap maging kalmado. So importante 'yun at ang mga teachers, ang dami-daming pinagdaanan during the pandemic, very, very stressed ang mga teachers, 'no? So, siguro isa rin 'yun sa kailangan nating pagtuunan ng pansin.
Pangalawa, pwedeng mag-communicate in a different way na napaparating natin yung gusto nating mensahe. Kasi importante sa mga bata para mabuo yung competence at confidence nila na nakikita nila sa mga mata natin na nagtitiwala tayo sa kakayahan nila. Siguro doon lang ako nagdi-disagree doon sa nakita ko sa pamamaraan, no? Na naiintindihan ko yung guro, pero yung mga salitang ginamit nakakabasag <laughs> ng kumpiyansa, nakakabasag ng kumpiyansa sa sarili, no? So, naiintindihan natin yung intention, pero yung impact siguro kailangan yung communication maging mas effective.
Ano yung mga appropriate kaya na ways na pwedeng mag-discipline ang teacher sa classroom?
Oo, siguro una yung sa simula pa lang, i-lay down na yung rules, no? Na gusto natin maging malinaw sa lahat ng mga estudyante kung ano yung inaasahan sa classroom at pwede pa nga i-involve mo pa nga yung mga students sa paggawa ng mga rules, no? Tapos, kapag ka nakikita na merong hindi sumusunod, ipakita agad na may consequences. Kasi doon nanggagaling ang self-regulation at maging consistent. Siguro importante yung consistency. So every time nakikita na hindi nasusunod, pagsabihan na agad at kausapin, no? So siguro yun yung mga ating mga major principles, no? Maging klaro, maging consistent, and show conviction. Show conviction by calling in. Siguro imbis na calling out, calling in the student who needs disciplining.
Medyo gets ko pa yung calling out kasi yun yung nangyari sa video, di ba?
Oo. Oo.
Anong pagkakaiba nun sa calling in?
So parang kung merong estudyante na nagsa-struggle with following the rules, no, or engaging safely with other students, kausapin, no? Nanggagaling siya doon sa place of support. So pwedeng hindi natin i-assume na gusto lang gumawa ng hindi maganda yung bata. Maaring may pinagdadaanan yung bata or may nararanasan na challenging, no? So maaari natin itanong, paano kita matutulungan para masunod mo kung ano yung mga pinag-usapan natin dito sa classroom? Saan ka nahihirapan?
So talagang parang focusing talaga on solving the challenge, the obstacle, the problem.
Pag-usapan natin. Yes. So bilang isang guro, natuturuan mo sila mag-problem solving in that particular situation. Hindi lang dun sa lesson, di ba? Pero yung buhay mismo, dun sila natututo, dun sa karanasan nila.
So dati, di ba, minsan nauso sa atin yung sa mga magulang natin, medyo lumaki tayo sa mga palo, pinapalo tayo pag nagkakamali tayo, yung may mga kwento pa, di ba, na lumuluhod tayo sa asin, sa bigas, yung mga ganon.
Oo. Oo.
Meron na bang ibang ways ngayon ng pagdidisiplina?
Oo. Doc Anna, salamat at na-bring up mo yan. Ano? Isa yan kasi sa mga practices na noon ay tanggap na tanggap bilang isang paraan na pagdidisiplina. Pero ngayon kasi natututunan natin na ang takot, bagamat yung immediate reaction ng bata ay sumunod, sa kalaunan, kapag ka ang motibasyon nanggagaling sa takot, hindi ito nakakabuti sa development ng bata. Napupunta sa fight, flight, freeze mode ang nervous system. So, ibig sabihin, hindi siya nakaka-respond in an optimal way kung nanggagaling sa takot. So, hindi natututo yung bata mag-self-regulate kung hindi umaasa lang sa external na pagpapagalit, pananakot upang sumunod. At hindi yun yung gusto natin kasi gusto natin matuto ang bata mag-self-regulate, which is yun yung epektibong disiplina.
So actually, imbes na makatulong, di ba, at matuto ang mga bata, mas lalo nagiging pasaway minsan.
Oo.
Ito yung fight response.
Nagiging pasaway, matatakotin.
Nagiging rebelde na kasi parang natutong lumaban.
Oo.
Tapos yung flight, <laughs> yung flight response, ito na yung nagiging matatakutin, di ba? Masyado na sigurong mahiyain, kabado, hindi makapagdesisyon. Siguro, ito yung mga takot pumasok, takot makihalubilo sa mga tao.
Oo. Oo. Oo, at nawawalan ng kumpiyansa sa sarili.
Tapos yung freeze, naku, ito yung nakikita natin, Doc Jabi, di ba? Yung mga nade-depress na, nagsha-shutdown, medyo nawawalan na sila ng, hindi na sila naglo-look forward to sa mga bagay-bagay, no?
Tama. Oo, nawawalan ng gana, nawawalan ng pag-asa, parang wala silang, parang hindi humahantong sa, yung kumbaga pakiramdam nila, wala silang pwedeng aksyonan sa buhay nila.
Siguro ito yung talagang importanteng, maintindihan ng mga tao kasi yun na nga, ang iniisip lang nila, kailangan mapakitang mali, di ba? Kailangan pakita na hindi tama, so paparusahan. Yun naman yun eh. Actually, yun na nga, di ba? Pareho ba ang parusa sa discipline?
Yung disiplina, alam naman natin lahat ng magulang nanggagaling sa pagmamahal. At hindi natin gustong parusahan ang mga anak natin para lang mapahirapan <laughs> ang buhay nila, para parusahan sila, kundi para matuto. Yung pagtuto na yun, nanggagaling sa pag-aalaga at pagmamahal. Ang sinasabi namin sa libro, tatlong kataga ang mahalaga sa pagdidisiplina para hindi basta-basta parusa, kung hindi disiplina nanggagaling sa pagmamahal. Regulate, relate, reason, no? At so tulungan natin yung bata mag-regulate kasi yung mga damdamin ng mga bata kapag ka hindi pa sila masyadong praktisado sa pagmamanage ng emotions, kailangan natin silang tulungan. Yun yung regulate. Relate naman yung dapat maramdaman ng mga anak natin, ng mga bata na kung ano yung ginagawa natin, nanggagaling dun sa pagnanasa natin, mapabuti sila, yung pagmamahal. At reason, matutunan nilang makita yung kung saan nanggagaling ang kanilang emosyon at maintindihan ang wastong paraan ng pagkilos o pagdedesisyon.
Bigyan niyo kami ng sample, Doc Javi, kasi baka sabihin nila, oy, madaling sabihin yan. Pero in reality, di ba, let's say, nanakit na ng kapatid ang anak ko.
Oo.
Di ba, nanakit na siya ng kapatid, syempre ayaw mo naman yon at ayaw mong gawin niya ulit.
Oo.
Anong pwede nilang gawin, no?
Oo.
Imbes na parusahan, kasi syempre kailangan maiwasto mo kaagad yung behavior na yon.
Maganda yung sinimulan mong halimbawa, Doc Anna. Siguro, ito yung na-envision ko na sitwasyon, no? May pinag-aawayan silang laruan o may pinag-aawayan silang gadget, kung sino yung gagamit, at may isang nanakit, no? So, sa puntong yun, nagsisimula tayo lagi sa regulate. Kasi kung ang bata may matinding damdamin, mahirap kausapin. So, uunahin natin yung regulate. So, maaring tulungan natin sila na kumalma muna. Siguro, maghiwalay muna. Kasi kapag ka matindi ang emosyon, mahirap mag-usap. So, tulungan natin yung nanakit na, sandali, hinto muna tayo. So, yung paggamit ng neutral voice, no? Hanggat maaari, neutral, pado, pero nagdidisiplina. Hindi pwedeng manakit sa bahay na to. Hindi pwedeng manakit sa pamilya na to. Hinto muna tayo. No? So, yung hinto, grounding, stop. Stop muna. Hindi ko maaring sabihin ng magulang, hindi ko gusto yung nangyari, hindi pwedeng manakit. So, tulungan ang bata kumalma. So, minsan magandang turuan yung mga bata ng techniques ng hinga lang muna tayo, no? Pwede hinga lang muna tayo. No? Breathing in, breathing out, nakakalma yung nervous system.
Tapos, bahagi ng relate, no? Regulate, relate, yung pinapangalanan natin yung mga damdamin na nararamdaman ng bata. Kapag napapangalanan, ang sinasabi nga, name it to tame it. Pag nagkakaroon ng pangalan yung damdamin, mas natututunan ng bata na i-manage ito. No? So, maaari natin sabihin, alam ko nagalit ka kasi hindi na isoli sa'yo agad yung laruan mo or hindi na isoli agad yung gadget mo, di ba? Hindi yun yung napag-usapan. Kaya naiintindihan ko na nagalit ka. So, pag pinaparamdam natin na naiintindihan natin yung naramdaman, bahagi din yun ng relate. Nakikita ko, nararamdaman kita. Susunod doon yung reason. Kapag nakikita natin na mas kalmado na ang bata, maaari nating sabihin, pwede bang hindi magsakitan? Pwede bang mapag-usapan kung paano kayo maghihiraman ng gadget? Pag-usapan natin. So, doon pumapasok ngayon yung reason. Ano yung tamang paraan?
So parang in a way kasi yung traditional at least, di ba? Kasi kunyari yan, yung magkapatid nag-aaway, di ba? Papasok agad yung magulang, hoy, tumigil kayo, di ba? Parang tigilan niyo yan. So parang dumiretso ka agad sa trying to solve, trying to, di ba? Parang okay, balik mo yan, ibalik mo yung gadget na yan.
Trying to fix.
Oo.
Oo.
So hindi nga masyadong reason eh, di ba? Parang binibigay mo na yung sagot. Binibigay mo na yung, oo.
Solusyon. Oo, oo.
Pero ang nakakaligtaan natin kadalasan is, actually, very important to mga kapuso, wala tayong natututunan pag tayo ay nasa crisis mode, di ba? Pag tayo ay mataas ang emosyon, di ba? Pag masyado ka pang galit, hindi ka makikinig. <laughs> So, kailangan kalma muna, di ba? Kalma muna. Napunta tayo sa ating mga kapuso. So, meron sa kanila, actually similar doon sa ina-advocate nyo, Doc. Sabi ng isa, explain the consequences of their wrongdoings or actions in a non-hurtful way. The goal should be to help them understand the impact of their actions without making them feel ashamed or attacked. Patience is the key. Sabi nung isa, pinapagalitan ng anak pag mali, pero pag sobra na talaga, napapalo na. Ipakita na mali sila kasi kung hayaan mo lang sila sa ginawang mali, akala nila tama yung ginawa nila. Hanggang sa paglaki nila, gagawin nila yon. So anong masasabi mo dun sa ano niya, reason behind pag, yun, parang pag konti, papagalitan lang.
Oo.
Pero pag sobra na, papaluin na. Anong masasabi mo sa ganon, Doc Gabby?
Kasi sa mga studies, no, paulit-ulit na namang pinag-aaralan kasing physical discipline na ang tendency hindi talaga siya epektibo kapag ginagamit ang physical discipline, no? Kasi nga yung nervous system na-overwhelm, no? So ang importante yung pag-establish ng consequences, katulad ng comment kanina. So, Yung physical discipline sa malalang behavior, nagwo-work ba siya? Hindi rin. <chuckles> Hindi rin, no? Pareho rin, nasisira yung relasyon ng magulang at anak at yung pag-rupture ng emotional connection na yan, mas nakakasira sa disiplina.
Now, meron tayong isa pang kapuso. Sabi rin niya, hirap na disiplinahin ang mga bata ngayon. Kami noon, pinapalo po kami ng dos por dos. Pero ngayon, kapag namalo ka ng sarili mong anak para disiplinahin sila, child abuse ka agad. Now, ito similar to dun sa complaints ng mga teachers, di ba? Yung pumanig dun sa video. Parang hindi na kami makagalaw. Wala na kaming magawa. Kasi konting kibo, di ba? Parang child abuse na daw. So again, anong masasabi mo doon?
Bilang mga magulang, importante talaga yung pagninilay na meron bang ibang pamamaraan na mas makakabuti pa? Na mas makakabuti pa dun sa naranasan ko. At dun naman, yung pagmamahal natin sa ating mga anak, dun naman, dun nagiging disiplina. Hindi dahil pinagdaanan ko, kailangan pagdaanan ng anak ko. Iniisip natin dahil mahal natin sila, ano ba yung pinakamabuti para sa kanila? So, kung may ibang pamamaraan na mas epektibo, subukan natin. So, ang mahalaga yung practice. Kailangan practicein at habang pinapractice natin, mas nagkakaroon, mas nade-develop din natin yung paraan ng pagdidisiplina na epektibo para sa atin at para sa anak.
There's a reason na, di ba, i-take advantage natin yung advances ngayon. <laughs> Hindi, wag tayo ma-stuck sa 1960s, no?
Oo. Oo.
Sa 1970s. Alam mo, galit na, ayaw na ayaw ng mga bata yan, mga magulang. Di ba? Sabi nila, oh, nung panahon ko, ganito. Di ba? Wag na, yan ang mga reasoning na hindi na mag-work sa kabataan ngayon. So, sabi mo nga, pag nilay-nilayan, kasi baka napalo ka, pero hindi yung palo yung nag-udyok sa'yo maging mabuting tao. Baka yung pakikinig sa'yo, dahil sinamahan ka. Di ba yung mga memories natin na dahil sinamahan kang bumili ng ice cream, baka yun ang mas nagpatatag ng character natin, nung pinotektahan tayo, <laughs> nanugod ng ibang tao para sa ating <laughs> benefit, welfare, yung ganon. So, hindi porke yun yun, kung sa science, di ba, parang marami pang ibang variables.
Oo. Oo.
Hindi natin pwede sabihin, naging mabuti akong tao dahil pinalo ako. Parang masyado ring simplistic i-assume na yung ganong reasoning, no?
Oo. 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 Oo.
Now, meron tayo isa pa, one last kapuso, na ang hinighlight naman niya yung paano iba-iba ang <laughs> parenting style ng dalawang magulang.
Yes.
Diba? Sabi niya, magkaiba kami ng discipline style ng partner ko, kaya madalas kami rin ang nagtatalo. Minsan, wala rin siyang pake kahit sobrang pasaway na ang mga anak namin. So, medyo ano na to, no?
Oo.
Yeah, medyo partly couples, <laughs> partly parents.
Yes. Doc Anna, I'm so happy binring up mo yan kasi napakahalaga sa discipline yung pagkakasundo ng magulang, yung collaborative parenting, no? So, sa mga parents na nakakatrabaho ko, may ini-encourage ko talaga yung pag-uusap, pagkakasundo ng dalawang magulang dun sa direksyon ng disiplina na gusto nila. Dito gumagawa tayo usually ng collaborative helping map at kahit na hindi kayo, even if hindi kayo working with a professional, apat na tanong na pwede niyong pag-usapan, no, bilang magulang. Una, anong direksyon yung gusto natin? Ano yung hinahangad natin para sa mga anak natin? Ano yung wini-wish or hino-hope natin para sa kanila? Pangalawa, ano yung mga obstacles natin? Ano yung challenges natin? No, meron bang mga personalities ang mga anak natin na medyo mas na-challenge tayo, no? Paano natin i-deal with yun? Pangatlo, ano ba yung strengths natin bilang couple, no? Bilang mga magulang? Ano yung ginagawa natin na tama, na maganda at epektibo? Pang-apat, ano yung gusto nating baguhin? Paano natin gustong ma-improve yung pagdidisiplina natin? So, pag pinag-uusapan niyo yun as a couple, as parents, nagkakaroon kayo ng shared map, no? May mapa kayo dun sa direction ng parenting.
Pati ako, Doc Jabby, di ba, parang bilang ina, di ba, at psychologist, di ba, so feeling ko, dapat alam ko na <laughs> ang gagawin. Di ba? Parang agree naman ako, yan din ang pinapayo ko sa mga pasyente ko. Pero minsan talaga hindi mo maiwasang magalit, ma-frustrate, mawalan ng pasensya.
Oo.
Tapos nagigilty ako syempre. Di ba? Parang, ay, bakit gano'n?
Oo.
Di ba dapat loving feelings lang ako <laughs> parati sa anak ko?
Oo.
Pero minsan talaga, di ba, nawawalan ka ng pasensya.
Oo.
So, yun na nga, parang ako nakaka-emphasize ako na we want what's best talaga. Gusto natin ang pinakamabuti para sa mga anak natin.
Yes.
Lahat tayo, actually lahat tayo pare-pareho na intention. Gusto natin sila maging mabuting tao, di ba? Na hindi nananakit ng iba, hindi tumatapak sa ibang tao. And at the same time, yun na nga, parang understand na, okay, hindi ako masamang magulang porque nagkakamali ako. Ang importante, parang makatch ko yung sarili ko. Uy, teka, teka, teka. Sabi mo nga, hindi ako regulated, di ba?
Yes.
Parang teka, parang kailangan ko muna, ibibigay ko sa <laughs> tatay muna, sa'yo muna. Teka lang muna, <laughs> kailangan ko ng time.
Yes.
So, pagkalma na, mas nakakaisip, maaalala ko na mga kinakwento sa akin ni Doc Jackie kung ano yung magandang gawin para sa aking anak.
Yes. Oo, yung pinag-usapan nating regulate, relate, reason, simulan natin sa sarili natin.
So, nako, thank you so much, Doc Jabby, no, for sharing.
Maraming salamat.
At I'm sure maraming natutunan ang ating mga viewers, ang ating mga kapuso.
Maraming salamat, Doc Anna.
Kung may gusto kayong pag-usapan, mag-iwan lang ng comment below or email us at sharekolang@gmanews.tv. We're also streaming on Spotify, Apple Podcasts, and Google Podcasts. Thanks for tuning in!